Sisiminto pa ito ito kalahati na.
Good morning mga guys. Ito, nagtatrabaho na si ano ngayon, si Otol. Yan, pinasok namin ni tatay. Yun yung may-ari dito sa bahay. Yan, si Otol, oh. Nagtitibag na siya ng ano. Tibag na si Otol. Yan.
Nandiyan tayo. Isa ko sa
Yan yung ano, Otol natin gumagawa ngayon.
yung
Dito sa kapitbahay lang natin. Ako sana ang papasok, eh, aalis kami ng asawa ko mamaya. Kaya inano ko si Otol ngayon dito.
mababaw ang pagkakaano niyan. Pagkahukay.
Oo, kayo maalog agad eh. Parang matutumba agad. Ano siya? Parang tinipid, tinipid.
Ay, gatas ka na!
Be, huwag kayo dito be, matamaan kayo.
Ma ano, ano?
Yan guys, dito si Pardo mag-wiring dito. Atol, ikaw yung mag-wiring yan dito?
Electrical.
Electrical yan. Yan sa mga, ito yung may-ari dito. Oh. Yan.
Hey. Ayan.
Huwag kayo pumasok kasi matamaan kayo. Huwag kayo dyan, be. Matalsikan kayo.
Yan, bebe.
Huwag kayo dyan.
Samahan kayo, be, ha?
Yan.
Masakit yan, be, ha? Samahan kayo.
Yan guys, dito lang kami kagingging mga guys.
Hindi na, hindi na sinasadya. Pero,
May may-ari dito.
Shout out na lang kayo sa mga kagingging.
Kayo may-ari.
O gusto mong pumasyal sa bahay ko, tara pumasyal sa bahay ko para makita mo yung gym ko.
gang. Gang, gang, tumageng.
Mga ginggeng. Yan. Ito mag-electrical mamaya si kagingging. Yan, pupunta kami sa bahay.
Baka mamaya ma- ma-discover ako dyan, ha?
Hindi, mag-discover talaga kasi electrical. Yan, ito yung house natin.
Oh, ang laki nga. Hindi, ganito pa rin pala tayo. Ah, sumutod.
Mm-hmm. Wala, walang aso dyan. Andun. Ito yung kotse ko guys. Ayan.
Putang ina. May aso, gagi.
Wala. Nandiyan, nagbantay lang ng kotse. Ito yung gym natin. Ayan. O, dito lang may mga kagingging ha.
Gamit ako pala ng ganyan ba?
Shout out mga kagingging dyan. Ito yung ano natin dito. Yung pang boxing. Yan. Sipa ang ano dyan.
Ah?
Ang ano nito talaga guys, sipa talaga yung alam nito. Yung mga judo karate. Yun talaga. <laughs>
Naano tuloy ako kasi.
Judo karate talaga yan guys. Yung mga tirada nito.
Ang ganda ng ano naisip mo tala.
Oo, siyempre. Eh, may mga ano dyan sa gilid, yung mga pansit-pansit sa kamay, no?
Mm-hmm.
Mga malambot lang, you know? Yung mga bounce-bounce.
Oo, timing na.
Hmm. Yan. Ito yung ano natin, house. Yung kotse natin, wala pang susi. Andito nakaparada. Yan.
Asa yung susi niyan, tol?
Eh, ang susi niyan, kukunin pa sa gobyerno.
Wala.
Andun naka, ano pa, eh, naka-admit pa. <laughs> Yan.
Biruin mo, putang ina ko. Ito, ito araw-araw mong birahin.
Sipa ba? Suntok. <laughs> Kompleto ako yan, may gloves ako dyan. Yan, ito may barbell tayo, barbell. Nakakatamad lang kasi magbuhat ngayon eh, you know? Nakatamad ako eh. Hindi na ako masyadong nagbubuhat ngayon eh. Yan, ito yung ano natin, mga sidekick.
Bomba lang, bomba, bomba lang ba?
Papahinga muna tayo sa ano eh. Sipa, tadyak, yan. Yung mga flying kick. Parang hindi ko nakikita si Lino. Saan na nagpupunta yun?
Ewan ko. Eh, alam mo naman yun, eh, medyo focus muna sa pamilya.
Ha? But, buti ganun kung nagpo-focus.
Eh, siyempre, ganun talaga.
<laughs>
Focus muna sa pamilya eh.
Ganun talaga.
Pagka,
Bukan na naman ko. Yan mga guys. Ano muna tayo dito? Ah, uh, upo-upo muna tayo dito guys dahil
ayos yung ano, crib na rin.